Ito na po guys ang ash na gagamitin bukas para sa Ash Wednesday. Yan po ay galing po sa mga lumang palaspas na sinunog at naging abo. At yan po ay akin po ihahanda para nakahanda na po siya para bukas ng umaga sa alas sais na misa at alas otso at four thirty and six fifteen P M Mass. Hmm, ayan po guys, akin isasalin sa isang Tupperware para lagyan ko ng olive oil. Oh, ayan, olive oil po yon na ilalagay dyan. Oh, lalagyan po ng langis na olive oil. Ah, ayan. <clears throat> Yan po ang iano ko dyan para dumikit sa ating mga noo pagpahid ng mga lay minister at pare. Hmm. At bukas po babasbasan po ulit yan para ipahid na po sa ating mga noo. Yan, hahaluin ko po siya. Yan, para maging maayos, no? Para mahalo yung oil at saka yung abo. Yan po guys ay nagpapaalala sa atin na tayo ay nilikha mula sa alabok at babalik din tayo sa alabok pagdating ng panahon kung tayo'y tawagin na ng Diyos, no? Ayan po, oh. Kung makikita nyo, para kung sa pagkain, sarap kainin, kaso abo siya, no? Hindi po natin siya pwede kainin. Hindi po siya chocolate, mukha lang po siyang chocolate. Hmm. Ayan, oh. Olive oil po yun. Mukhang mauubos na yata yung olive oil. Hmm. Kasi kailangan talaga basang-basa yung abo. No, kasi kung hindi basang-basa yung abo, yan po ay maglalaglagan sa ating mga mata at saka sa ilong. Kaya kailangan basang-basa po siya na kila, para dumikit sa ating noo. No? Yan po, ilalagay ko na po dyan sa mga baso guys. Labindalawa po yon ng mga baso. Uh, para maganda tingnan po, no? Para disente po siya tingnan, ilalagay ko po dyan sa mga cute na mga baso, no? Yan, yung maliliit na mga baso, cute lang po siya para ma maganda hawakan, no? Kasi dati hindi yan ganyan. Uh, naisip na ako na lang nag-isip yan kung saan komportable at maging disente, no, tingnan at maayos hawakan. Kaya naisip ko yung mga cute na baso, maliliit, na mas maganda dyan po ilalagay. Ayan, no, ganda, no? O, di ba? Ang cute lang nila, no?
Kaya yun ang naisip ko po na lagyan. Hmm. Kasi dati yung plastic na putuhan, eh parang di naman, ano, parang hindi siya maganda tingnan pag sa altar, no? Hindi siya disente tingnan pag ang putuhan ang nilalagyan, no? Ayan na po guys, kompleto na po sila, labindalawa po yon para sa paghahanda ko po para sa Ash Wednesday bukas. Magsimba po tayo at magpalagay tayo ng abo bilang tanda ng ating pagkatao. Nilikha tayo mula sa alabok at babalik din po tayo sa alabok. Ingat po kayo guys, bukas tayo ay magsimba at magpalagay ng abo bilang pasimula ng ating pagdiriwang ng forty days, ano, at Semana Santa. Maraming salamat po. Paki-follow and like and share na lang po sa aking mga video. Maraming salamat po. Uh, Rayhack Vlog, nagpapasalamat sa inyong panonood. God bless you.